Hello everyone! Isang magandang morning sa inyo madlang people. So ayan, heto na naman ako at mag-e-explain na naman ako tungkol dito sa Poppo Live app na ito. Para po ito sa mga newbie dyan na kakasimula pa lang magpopo at para din ito sa mga uh, matagal nang nagpopopo pero hindi pa nila alam. So, let's go! So, ayan. Bago po ako magsimula ay dapat nakapag-subscribe kayo sa aking channel at i-click lang ang notification bell below para updated kayo sa mga bago kong video. At i-like mo na din ang video ito kung nagustuhan mo ito at kung nakatulong ito sa iyo. So, sa mga hindi pa alam tungkol sa bagay na ito, ay ngayon malalaman nyo na. Para po sa mga newbie dyan na user ni Poppo Live, dapat po ay alam nyo ang bagay na ito, na kapag nag-download kaagad kayo ay dapat mag-live kayo kaagad at gawin nyo ang mga task na ito para hindi kaagad mawala itong task ni Poppo sa inyo na ten thousand points kada oras. Then, so, um, as you can see, may titig one hour na live dyan. So, tingnan nyo dyan. So, kibali, mag-live kayo ng two hours at kapag nagawa nyo na yung two hours na live, ay may nakalagay dyan na receive. So, tingnan, tingnan nyo na lang kung magbo-blue yung receive na yan. Kung magkukulay blue na yung receive na yan, so it means pwede nyo nang i-claim at pindutin mo lamang yung blue na receive na yan at makiklaim mo na ang iyong reward. So, dito na naman tayo sa P L. Itong P L naman ay gawin nyo yan dito at maglakbay nyo lang, maglakbay lang kayo hanggang may makita kayong gold na upuan. So, ang ibig sabihin pala ng P L ay party live. So, ayan. At kapag may nakita na kayong upuan na bakante at pindutin nyo yan at hayaan nyo lang, hayaan nyo lang dyan hanggang matapos ang two hours. At kapag natapos nyo na ng dalawang oras, ay bumalik na naman kayo doon sa reward at mag-blue ulit yung receive at i-claim nyo na. So pag natapos nyo na ang lahat, mag-antay na naman kayo hanggang bukas at gawin nyo ulit yung task.
Then, reminder lang po dito sa inyo, no, sa mga newbie dyan at kakasimula pa lang magpopo. Kapag mag-live kayo ay wag nyo munang ikakat yung live ninyo at saka P L ninyo. Tapusin nyo muna yung two hours na live at two hours na party live or P L para iwas violation kayo dito kay Poppo. Dahil kapag nagka-violation kayo ay mawawala yung task ni Poppo na ten thousand points kada araw. At mapapalitan na lang yan ng one thousand points kada oras. At isang oras na lang yung tasking ninyo. So sayang naman. So, ganyan lang po ang gawin ninyo kung kayo ay may balak magpopo, at para din ito sa mga baguhan na hindi, hindi alam at sa mga matagal na magpopo pero hindi din nila alam. Explain nyo yan sa mga ini-invite ninyo na dapat ay pagka-send ninyo ng link sa kanila, dapat mag pagka-download nila ng app ay mag-live sila kaagad at bawal i-cut ang live at P L para iwas violation. So, ito lang po muna for today's video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At kung meron man po kayong gustong itanong ay i-comment nyo lang sa comment section at try ko yung sagutin. Yan lang po at maraming salamat.